Parang hindi ka nila binibigyan ng ano eh. Hindi ko alam anong meron sa akin, ba't ganun, pero hindi ko maintindihan lahat eh. Kaya sabi ko, mas gugustuhin ko na sige mag-isa. Yung mga tao na akala mo okay na, pero hindi eh. May nakikita ka na mali, may sablay. Parang yung nangyari na dati, takot ka na na maulit.
Hey, what's up mga guys? Jho Walking Tour PH po ito. Meron po tayo natagpo ang isang Pilipina na homeless at ang tanging hiling po niya sa mga kamag-anak niya or mga mahal niya sa buhay, hindi mo niya minention yung mga pangalan, ay matanggap siya at magtiwala sa kanya para sa kanyang pagbabago. Mga kababayan ko, na nakikiusap po ako kung sino po ang kakilala ni o kamag-anak nitong si Ate Roda, please po pakitanggap naman po siya at willing na po siyang magbago. At panoorin niyo po yung kanyang mga hinaing sa kanyang mahal sa buhay. So sige po mga kababayan ko, wag po natin siyang i-judge dahil lahat po tayo nagkakamali. Ang tanging hiling lang niya ay matanggap siya at mahalin siyang muli ng kanyang mga kamag-anak, alang-alang man lang sa tatlo niyang anak. So sige po mga kababayan ko, panoorin yung video ito. Sana pumayag. Excuse me. Hi, you want some coffee? Coffee, Tim Hortons?
May bayad po.
Oh, Pilipina!
Oh, may libre ba yan?
Libre.
Talaga?
Ayaw mo?
Gusto ko, syempre. Gusto ko kape eh.
Ah, sige.
Maraming salamat.
Tsaka, ano po?
Kuya, bakit ka nandito? Sino may pakana sa'yo?
May pakanasa?
Anong pangalan mo?
Joe. Hindi, nagbibigay talaga ako ng pagkain.
Ito.
Nakita ko na.
Ay, ganun po. Ba't ngayon ko lang kayo nakita dito?
Bakit? Lagi ka ba nandito?
Madalas po.
Anong problema? Ba't nandito ka?
Hindi naman. Wala namang problema.
Ha?
Wala akong problema. Parang hindi ko lang maintindihan kung ano yung paligid ko. Tsaka yung parang nasasaktan lang ako siguro na andun na rin yung takot ko. Kaya ma'am, parang mas ginugusto ko lang na mag-isa. Yung parang feeling ko lahat kasi ng tao na
Naiiyak ka na.
hindi, ano, yung akala mo yung hirap na hirap kang magtiwala. Tapos yung binibigyan mo na ulit ng chance sa sarili mo, pero parang hindi ka nila binibigyan ng ano eh. Hindi ko alam anong meron sa akin, ba't ganun, pero hindi ko maintindihan lahat eh. Kaya sabi ko, mas gugustuhin ko na sige mag-isa. Yung mga tao na Akala mo okay na pero hindi, eh. May nakikita ka na mali, may sablay, parang may nangyari na dati, takot ka na na maulit-ulit kaya na ano lang ako na ayoko na ulit maramdaman yung mga naramdaman ko dati na hindi naman ako galit sa mga tao na nakasama ko dati.
Hmm. Hmm. Huwag kang iiyak, huwag kang iiyak. Sige, sabihin mo lang. Hmm. Hmm.
Pero yung nangyari sa akin na gano'n, yung gano'n ako itrato, gano'n ako ano, parang ayoko nang maramdaman lahat yung mga naramdaman ko dati kasi pagod na pagod na ako kasi yung lahat ginawa mo, lahat, 'di ba yung wala kang ginawa kundi ibigay lahat, eh, yung hindi ka naman nag-e-expect ng kahit ano, pero bakit parang ang sakit-sakit palagi?
Hmm. Hmm.
Kaya yung sabi ko ayoko na lang, takot na ako. Takot na ako maramdaman ulit yung mga bagay na parang puro na lang ako, puro na lang ako na willing naman ako na lahat gawin, eh, 'di ba?
Hmm.
Hindi ako nanunumbat kasi bakit 'pag mahalaga sa'yo yung tao lahat ginagawa mo, pero bakit yung parang ikaw hindi ka man lang nila naisip mo nasasaktan ka na.
Okay lang, okay lang. Huwag kang iiyak, huwag kang iiyak.
Kaya sabi ko, okey lang, hindi naman ako nagagalit sa kahit kanino, parang ano lang, parang pagod na ako. Ayoko na yung ayoko nang isipin lahat kung ano man yung nangyari. Ayoko nang maulit ngayon, ayoko nang magdagdag ng kahit ano.
Hmm.
Parang mabigat na yung buhay ko. Tama na kasi ngayon binigyan ko na yung chance sa sarili ko na akala ko magiging okey, akala mo okey na pero hindi pa rin, eh. So, ayoko na. Parang wala akong sinasabihan na kahit ano.
Sino ba yung sinasabihan mo niya? May pamilya ka ba rito? Asawa?
Wala, basta wala ano, kumbaga alam ko nandito sila. Wala talaga akong alam sa kahit ano, pero sabi ko nga, okey na kung ano man yung wala talaga akong hindi ko alam anong nangyayari. Alam mo yun?
Hmm.
Hindi ko alam. Wala akong maumpisahan kasi wala akong alam sa kahit ano. Ngayon, sabi ko nga, kung hindi niyo ako kayang itrato ng tama, ng maayos, tanggap ko na lahat, eh. Pero sana kung di niyo rin ako kayang tulungan na maging okey, hayaan niyo na lang ako, wag niyo na akong guluhin para naman maayos ko yung sarili ko. Kasi kakayanin ko rin naman mag-isa, eh.
Hmm.
Pero siyempre kung nagugulo ako palagi, mahirap, 'di ba? So wala akong galit kahit kanino kasi binago niyo ako, tinulungan niyo rin ako maging maayos na tao, eh, 'di ba?
Hmm.
Pero ayoko na masaktan. Ano na, kumbaga aayusin ko na lang yung buhay ko. Lalayo na lang ako. Pero sa akin talaga, sana kung hindi niyo ako matulungan sa kahit ano, bigyan niyo na lang ako ng katahimikan ng ano, wag niyo nang guluhin yung buhay ko, 'di ba? Kasi ako, kahit ano mangyari, hindi ko hihilingin na may masamang mangyari sa kahit kanino, eh, 'di ba?
Hmm.
Mahirap kasi.
Hmm. Hmm.
Lalo na 'pag yung mag-isa ka lang, ang hirap nung wala kang matakbuhan. Tapos yung mga tao na akala mo matatakbuhan mo, wala, wala. Pero sabi ko, okey lang kasi kinakaya ko, 'di ba? Kumbaga, maswerte pa rin ako. Pero ang sakit lang na yung mga tao na inaasahan mo na Akala mo, ayoko na, parang hindi ko naman sinabi na niloko nila ako, pero parang ayoko na lang maramdaman ulit yung mga naramdaman kong masasakit dati.
Hmm.
Ayoko na maulit kasi pagod na pagod na ako. Ayoko na.
Hindi ka ba natatakot? Katulad dito kanina nakita ko may mga adik dito.
Ako, adik din ako. Hindi, pero ano lang, hindi, ano, eto lang.
Oo.
Ano, hindi porke ganun eh. Kasi,
Nag-adik ka rin? Kaya siguro nilalayuan ka ng mga mahal mo sa buhay.
hindi, walang, pero kasi sabi ko nga noon, nung time na yon, talagang hindi ko lahat naiintindihan lahat. Kaya nga sabi ko eto, kahit na nilayuan nila ako, alam ko nandiyan lang sila sa likod ko.
Hmm. Hmm.
Pero ang akin, sa haba ng panahon, di ba, nakita nyo na binago na ako lahat na, ano pa ba gusto nyo gawin ko, di ba? Nasasaktan na ako, eh, parang ang hirap na, hindi ko alam kung talaga bang, di ba, ano pa ba?
Hmm.
So sabi ko, okay na, hindi ko na, basta mas gugustuhin ko na lang mag-isa ngayon. Ayoko nang isipin yung kahit sino, sarili ko na lang.
Paano yan magtatalamig?
Hindi, nasa shelter po ako eh.
Dito sa loob?
Oo. Ngayon sabi ko naman, ang akin na nga lang ngayon, siguro kung okay lang na magsakripisyo eh.
Oo.
Pero sabi ko nga, kung isipin ko ibang tao, kung may makasama na ako, siguro anak ko na lang talaga muna yung gusto kong makasama. So hindi ko rin alam lahat. Wala akong alam.
Nandito na rin yung mga anak mo?
Wala talaga akong alam. As in talaga mag-isa ako ngayon. So ang dami kong mga, hindi ko talaga alam eh.
Bakit?
Kung ano yung mga, hindi ko rin alam. So wala talaga akong alam. Wala akong nakakausap kahit isa, wala. Hindi ko alam kung lahat. Hindi ko alam anong meron sa akin.
Hindi mo alam kung lahat galit sa'yo.
Hindi ko alam. Kaya nga ganun. Kasi ang alam ko, wala akong kaaway. Wala akong ginawa na masama.
Hmm.
Ngayon, sabi ko, okay na. Hindi ko na ipipilit. Wala, hindi na ako magtatanong kasi lahat naman tinanong ko na. Wala akong nakuha tamang sagot. Siguro sa tamang panahon, Diyos na lang ang bahala kung ano man yan.
Hmm. Oh, yun, tama, tama.
Pero kahit ano mangyari, alam ng Diyos, alam ko na alam ninyong lahat na wala akong ginawa ng masama sa inyo.
Hmm. Hmm.
Ngayon, kung hindi man kayo nagpapakita dahil alam ninyo na may nagawa kayo mali sa akin, hindi ako nagagalit sa inyo.
Hmm.
Siguro, kumbaga, naintindihan ko rin kung bakit, pero ano eh, kung ano man yung mga yan, napatawad ko na kayo, diba?
Hmm.
Basta ang akin lang, ayoko ng ganito, gusto ko na lang mabuhay ng tayo na maayos kasi alam ko lahat tayo nahihirapan.
Hmm.
Kung hanggat kaya natin gumawa ng tama, gumawa na lang tayo ng tama. Kasi ako, sabi ko nga, kung alam ko lang lahat ng nangyayari, hindi ko hahayaan na mahirapan tayong lahat eh. Kasi bakit? Nanay ako.
Hmm. Ilan na ba anak mo?
Tatlo po. Ngayon, naramdaman ko na rin kung ano yung pakiramdam ng may kasama ka, ng may anak ka, yung ganito ang buhay mo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Natural, mas gugustuhin ko pa rin naman na maging okay ulit ako, na maging nanay ulit ako. Yung sabi ko nga, di ba? Tsaka,
Pero huwag kang magagalit, nandito asawa mo. Hindi mo rin alam.
hindi kasi, basta ang alam ko nandito sila. So, last na November 2020 ko sila nakita.
Hmm. Hmm.
So, ang akin lang, sabi ko nga, nagmumukha akong tanga't siraulo dahil wala akong alam kung ano yung nangyayari sa paligid ko.
O parang binaliwala ka nila. Hmm.
Hindi, kung ano man yun, kasi hindi ko alam kung ano yung dahilan eh. So, hindi ko rin alam kung ano yung nangyayari sa kanila, kaya hindi ko magawang magalit, di ba?
Hmm. Hmm.
So, sabi ko nga, total, wala, kasi kung talagang ano kakausapin ko, lagi ko na lang pinagdadasal lagi sa Diyos na basta lahat sana maayos.
Tama, tama, tama. Hmm.
Ayun. Ngayon, sabi ko nga, Ang hirap mag-isa eh, yung hindi ako perpekto.
Hmm.
Oo, dumaan ako sa mga ganyang bagay, nagbisyo ako, pero ngayon sabi ko kung magkakaroon ako ng dahilan para maging maayos, kaya ko lahat talikuran. Kaya ngayon, sabi ko nga, unti-unti inaayos ko yung buhay ko eh.
Hmm.
Pero eto, wag niyo ring alisin siguro sa akin yung karapatan ko minsan. Nasasaktan na kasi ako, mahirap mag-isa.
Hmm.
Pero lahat to kaya kong talikuran. Kaya nga sabi ko nga, kung hindi ko man kayo makasama, siguro ibig sabihin lang nun, ayusin ko yung sarili ko. Yung ano, at tanggap ko, naiintindihan ko na ngayon.
Hmm.
Tsaka, hindi porke ano, addict or ano, wag nating husgahan yung mga tao na yan.
Hmm. Tama, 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 tama.
Bakit? Kasi, nasa tao yan eh.
Oo.
Kasi hindi natin alam kung ano yung pinagdadaanan ng mga yan.
Oo, tama.
Alcoholic, addict, o kung ano man, kung lahat ng tao na yan may nagagawang bagay dahil may pinagdaanan yan.
Hmm, hmm. Tao rin sila, oo, tao rin sila. Mm, mm.
Pwedeng oo, nakagawa ng mali, pero may dahilan.
Mm. Hmm.
Baka pwedeng naging biktima rin sila or what. Kasi, di ba?
Oo, tama. Hmm, hmm.
Kaya nga sabi ko nga, lahat ng mga tao na yan, ang kailangan nila, kausap.
Oo, tama.
Kausap na hindi yung kung kakausapin ka lang para ano eh.
Oo, kakausapin ka lang dahil may gusto sila, oo, oo.
Ang kailangan nila is totoong tao na kakausapin at mararamdaman niya na may taong nakakaintindi sa kanya.
Hmm.
Kaya nga sabi ko nga eh, ano, ako yung dinanas ko to, ngayon naiintindihan ko na yung mga taong may pinagdadaanan din.
Hmm. Hmm.
Kasi hindi mo malalaman lahat ng yan kung hindi mo rin pagdadaanan lahat eh. Kung hindi ka mag-uumpisa mula sa ilalim, di ba?
Tama, mm. So, hmm.
Ngayon sabi ko, ayun, kumbaga, nasasaktan lang ako siguro sa ngayon. Sabi ko, eto, iniiyak ko lang. After this, wala na. So sabi ko, andun pa rin yung mga blessing ko.
Hmm.
Alam ko, talagang, ano, naniniwala pa rin ako, andyan kayo eh.
Hmm.
Pero, wag nyo lang, ano, nasasaktan lang talaga ako. Nasasaktan na lang ako kasi parang ayoko na rin sayangin yung buhay ko, yung panahon ko sa ganito. Kasi ngayon alam ko na, di ba?
Hmm.
Ngayon ang akin, bigyan niyo ako ng chance, tignan niyo kung ano magiging gagawin ko if ever.
Hmm.
Sabi ko nga isang pagkakataon lang ulit eh, di ba?
Mm.
Ayoko na ulit bumalik sa ganito. Ngayon, kung nagkaroon ako ng pagkakataon, oo.
Kumbaga gusto mo na magbago pero walang sumusuporta sa'yo.
Wala, hindi ko na rin kailangan yung suporta eh, kasi kaya ko rin tumayo na mag-isa.
Hmm.
Ang akin lang, ayoko na ng baggage, ayoko na magkaroon ng mga tanong.
Hmm. Mm.
Kasi naranasan ko yung normal na buhay, di ba?
Hmm.
Ngayon, wala eh, hindi ko alam kung ano yung nangyari rin sa kanila. Kaya talaga, dasal lang tsaka ano, pero 9 years na po.
Hmm. Matagal ka na ba rito, te?
Sabi ko nga, wala akong ano eh, alam na nagawang mali.
Hmm.
Kung meron man, sana kausapin niyo ako. Hindi yung parang pakiramdam ko lahat ng tao galit sa akin. Ikaw kuya, baka may alam ko saan, ikwento mo. Sabi ko nga eh, or sabi ko baka napapagtripan lang ako dahil ano, ganyan.
Wala, wala, wala. Talagang nag-aano lang ako. Hmm. Hindi kita pinagtitripan.
Hindi po ikaw.
Nagbibigay lang ako ng pagkain sa mga nakikita kong homeless.
Oh, tsaka yung sinasabi na hindi ako nakakilala ganyan. Ang akin lang, hindi ko naman sinasabi na oo, niloloko ko. Pero sana, imbis na magpaligoy-ligoy tayo, diretsuhin na lang natin kung ano yon.
Tama, diretsahan na lang para at least malaman mo kung ano, 'di ba?
Kasi, oo, para alam ko rin kung ano yung sitwasyon ko.
Hmm.
Kung halimbawa, kasi mamaya akala ko kaibigan kita o tanggap mo ko, pero ano, hindi pala, sinusupa.
Tama. Yun pala kaaway, oo, oo.
Kasi para pag alam ko yung ganon, ako na mismo yung lalayo sa'yo.
Correct.
Di ba? Kasi mahirap yung ganon na punta lang punta to dito, ganyan-ganyan, tapos hindi ko alam, galit ka saan.
Hmm.
Natural, Iiwas ako, bakit? Mahihiya naman ako nun 'pag alam ko na ayaw mo sa akin, 'di ba?
Hmm. Hmm.
Hindi ko iaano yung tao, yung sarili ko sa mga tao na ayaw sa akin. Pero sabi ko nga, basta ako, alam ko na yung ganitong pakiramdam, ako hangga't maaari hindi ko kayo tatalikuran.
Hmm.
Naintindihan ko kayo, 'di ba? Pero basta dun sa mga tao na ayaw sa akin, yung or kung ano man, sabihin niyo lang or pero 'pag nararamdaman ko naman na gano'n, ako na yung lumalayo, eh.
Hmm.
Sabi ko nga, ako yung tipo ng tao na masunurin, naiintindihan ko lahat, alam mo yun?
Hmm.
Kumbaga, wala kayong dahilan para magalit sa akin, eh, alam mo yun?
Hmm.
Ayun, parang nasaktan lang ako kasi na-disappoint lang ako. Tsaka parang bumalik lahat yung na-freshen up. Ayoko nang maalala yung mga gano'ng bagay. Kaya sabi ko nga, hangga't maaari, ayoko na.
Hmm.
Mas gugustuhin ko na mag-isa na lang muna kaysa maramdaman ko ulit yung mga naramdaman ko dati. Ayoko na.
Hmm.
Pagod na ako eh. Salamat po kasi favorite ko talaga Tim Hortons.
Yeah. Oh, wala nawala yung mga kasama mo rito.
Thank you. Ha?
Ah, nawala yung mga kasama mo rito.
Hindi po, wala talaga akong mga kasama dito. Ako lang mag-isa.
May nakita ko kanina eh, dito.
Ay, hindi ko kakilala yun. Talagang mas
Oh. Hindi ka natatakot doon, mga adik yun.
Hayaan niyo na kasi sabi ko nga eh, ang tao naman ganito eh.
Babae ka pa naman.
Kung talagang halimbawa may taong gagawa na masama sa'yo, kahit anong ingat mo, madidisgrasya ka talaga eh.
Hmm. Hmm.
Pero kung wala, walang mangyayari.
So ngayon diyan ka nakatira sa shelter.
Sa shelter po. So,
Homeless ka na rin? O
since naging homeless ako, ano, 1 year na. Ngayon, August lang ako nagpunta dito.
1 year.
Pero kahit papaano, nung tumira ako dito, may naging ano naman pagbabago kasi nagkaroon ako ng, kumbaga nagkaroon ako ng, dati wala akong pera, kumbaga nagkaroon ako ng income support, ganyan, unti-unti.
Hmm. Hmm.
Sabi ko nga, talagang hindi mo naman kasi yan lahat makukuha ng basta-basta lang eh.
Correct, oo.
Paghihirapan mo pa rin, di ba?
Pero sana iwasan mo na yung drugs. Huwag ka na mag-drugs kasi yun ang mapapasama sa'yo lalo.
Ang akin, oo, pero kaya nga sabi ko nga, ngayon, eto nga, sabi ko, magkatrabaho lang ako kasi wala akong ginagawang ano eh, pero eto,
Hmm. Pero may trabaho ka ngayon, wala?
wala pa, naghahanap po ako, may ano ba kayo?
Tinutulungan ka ba niyang ano? Tinutulungan ka ba?
Ano po, sa income sa Alberta Works or ano, eto po kasi nga inuunti-unti ko lang eh lahat.
Hmm.
So may progress naman. So ngayon naman ang inaayos ko ngayon, mag-a-apply po sana ako.
Pero willing mo magtrabaho kung sakali? Oo.
So eto po, ngayon lang din ako nagka-cellphone for how long?
Hmm. Sino nagbigay sa'yo?
Binili ko po. Kasi nagkaroon po ako ng income support isang beses.
Oh, buti may pera ka. Ah, okey.
So, yun nga po eh. Lahat po, kumbaga kahit na ganun yung nangyari sa buhay ko, gumagawa pa rin ako ng paraan para maging maayos.
Hmm, tama, hmm.
Yung sabi ko nga, nagkaroon ka ng pera, gamitin mo ng tama.
Tama, hmm. Tama, mm, mm.
'Di ba? Yun ang akin. Kumbaga, ayun, sabi ko, kumbaga, ako rin, wala eh, walang ibang tutulong sa akin, sarili ko lang.
Sarili mo, tama, oo.
Tapos lahat ng tao, huhusgahan ako, 'di ba?
Oo, husgahan ka.
Pero ang akin na, oh, ang akin na lang, okay lang, sige husgahan niyo ako.
Yun yung uso ngayon, eh. Husga muna bago ano, mm.
Although, naano ako eh, naapektuhan po talaga ako eh, hindi ko maiwasan.
Basta wag ka lang magpapaapekto kung sino man sila. O aya wag mo kang magpapaapekto basta nasa taas ka lagi.
Hmm.
Palagi kang maniwala sa taas, huwag kang magpaapekto sa kanila.
Opo. Ayun, kaya nga sabi ko na lang, may alam po ba kayo may trabaho na pwedeng ano sa akin?
Dahil 'pag nagpaapekto ka, talo ka. Hayaan mo pagka ano, nandito ka lang ba dito? Nandito ka lang ba?
Ah, sa shelter lang po, ayun.
Ah, anong pangalan mo?
Roda po.
Roda? Taga saan?
Oo, saan kayo nagwo-work?
Wala lang,
Siguro milyonaryo ka, no? Nanalo ka ng loto, no?
Hindi, hindi, hindi. Ah, Roda, taga saan ka?
Pag ano po, cleaning po ako, magaling ako sa cleaning, ganun.
O sige, mayroon akong alam, i-anuhin kita hmm.
Kahit po part-time lang or what, kasi yung sabi ko nga, iba pa rin yung halimbawa may sarili kang income. Hindi rin naman ako pwede umasa ng income support lang.
Correct, oo. Pwede ka naman magtrabaho kahit palabas-labas ka lang diyan, 'di ba?
Opo, tsaka po, oh, pwede naman po.
Hmm.
Tsaka halimbawa kung magkatrabaho ako, pwede ka naman mag-stay dyan. Ngayon ang akin, makaipon ako, makabuelo ako, magkaroon lang ako ng stable ulit na ano, yung iba pa rin sa ano po, sa Rizal.
Hmm. Taga saan ka sa atin?
Sabi ko nga, hindi po, basta banda dun.
Rizal, Tanay?
Basta Rizal lang ako, yun na yun.
Oh, sige, sige. Oh, Rizal. Oh, sige, sige.
Ayoko naman, kasi iniba ko na rin.
<chuckles> Hmm.
Dati pag may nagtanong sa akin, lahat, all out.
Lahat ng lugar?
Lahat naman po, ano, kumbaga, ano ako masyado, kasi masyado akong tiwala.
<chuckles> Hmm.
So ngayon naman, hindi ko naman sinasabi na ano, pero kumbaga, lahat, sabi ko nga natuto na ako eh.
Oo.
So,
Oo, basta tiwala ka lang sa sarili mo lagi. Wag mo ida-down yung sarili mo dahil lang sa mga problema mo.
ano lang, naapektuhan lang po talaga ako pagdating sa ano, kasi masyado ako nag-aalala sa, pero sabi nga nila wag.
Tiwala ka lang sa sarili mo, tiwala sa Diyos, makakaahon ka rin. Eh, doon gano'n yung ano, eh, hmm.
Pero, syempre, mapagmahal ako eh.
Babae ka kasi kaya gano'n, mabilis, oo. Babae ka kasi hmm.
Yun yung sinasabi ko, mapagmahal ako, pero wala naman nagmahal sa akin. <laughs> Joke lang.
Hindi, hayaan mo, malay mo may magmahal muli sa'yo, 'di ba?
Hindi, okay lang yun. Okay lang po yun.
So
Pero sabi ko nga po, hindi ko naman priority ngayon sa ganun.
hmm.
Kumbaga, kung may dumating man, ibigay sa akin ng Diyos, salamat. Pero sa ngayon, ang priority ko is makahanap ng trabaho, ng bahay, para makalabas din po ako dito.
Correct, oo. Hmm, hayaan mo pagka naka-ano ko, tutulungan kita. Mm.
So, hindi ko naman po sinasabi na pangit dito kasi sabi ko nga, once na makalabas ako dito, maging okay ako, gusto ko pag bumalik ako dito, ako na yung tumutulong din sa mga katulad ko.
Hmm. Tama, mm.
Bakit? Kasi naramdaman ko na yung pakiramdam ng ganito eh, lalo na sa mga babae.
Mm. Correct, mm.
Kumbaga, siguro, minulat lang din ako ng Diyos sa mga ganun. Hindi na ako naghahangad ng ano eh.
Mm.
Basta ang akin lang, kung ano rin, kasi kahit pa paano, hindi naman ako naging madamot nung araw, di ba? Pero siguro ngayon kasi, alam ko po, sobrang ano, talaga sinusubukan ako.
Oo. Pagsubok lang ng Diyos sa'yo 'yan. Pagsubok 'yan, mm.
Pero sabi ko nga, ano eh, araw-araw nagigising ako, binibigyan pa rin ako ng chance.
Mm. Mm.
So, talagang maramdamin lang ako eh. Masakit lang ako, masakit lang.
Gano'n talaga, babae ka, eh, gano'n talaga 'yan, oo.
Tsaka talagang parang feeling ko na-disappoint ako sa nakita ko kasi yung ganyan.
Basta ito lang tandaan mo, 'pag nasaktan ka, huwag ka na muli magpapasakit.
Ayun nga po, kaya nga sabi ko, yung sabi ko nga na hindi naman ako galit, pero parang natakot ako na parang nakita ko na to eh.
Gano'n lang 'yon. Hmm. Hmm. Hmm.
Ayoko nang maramdaman ulit yung ganon.
Tama, oo.
'Di ba? Kumbaga nakita ko na ayoko nang ituloy kasi parang ano na yun, babala na yun sa'yo na wag na.
Hmm. Hmm.
Kasi masasaktan ka lang ulit, et ulit, paulit-ulit.
Basta isipin mo na lang yung mga anak mo, huwag mo na lang isipin yung sarili mo, isipin mo yung anak mo, oo.
Yun nga po. Sabi ko nga eh, kung magsasakripisyo ko para sa ibang tao, babae, lalaki, ganyan.
Mga babae ba anak mo? Okey.
Sabi ko nga, ano, kung magsasakripisyo man ako para sa ibang tao, syempre magsasakripisyo muna ako para sa mga anak ko. Kasi sabi ko nga, lahat to tinitiis ko.
Hmm.
Bakit? Kasi kung pagdating ng araw, magiging okay ulit, makakasama ko sila, magiging masaya na ulit ako.
Hmm.
Hindi ko kailangan na, siguro, basta yon sabi ko nga, kung ano man yan, sana lahat titiisin ko, basta sana may magandang bunga pagdating ng araw. Basta ang priority ko, ayusin yung sarili ko para makasama ko yung mga anak ko.
Correct, oo. Mga anak mo, oo. 'Yan ang priority mo.
Yun po. Ayun, basta tsaka hindi na ako salbahe ngayon. Hindi katulad ng dati.
Correct, tama? Oh, sige. Kung hindi ka nasalbahe, tama.
Oo.
Ayaw natin.
Sorry, no. You want some coffee, bro? Okay? Okay.
Thank you so much po kasi favorite ko tong Timbits tsaka kape.
Sige.
Salamat po.
So, anyway, kunin mo na to lahat. Kasi wala na yung mga kasama mo rito.
Pa!
Kunin mo na to lahat.
Itang isa, kunin nyo na yung isa para may kape rin.
Hindi ako nagkakape. Na ano kasi ako. Tapos si Joe.
Ano bang pangalan nyo?
Ako si Joe.
Jo. Kasi anak ko naman, Joshua.
Joshua. Ako si Joe.
22 na siya eh. Binata, malaki ni anak ko.
So, baka kailangan mo ng cash.
Ayun. Hindi po, kuya. Okay lang po.
Okay lang. So,
May basbas ka. <laughs> Basbas yun.
at least hati tayo. Sige na, kunin mo na. Huwag mo lang ida-drugs.
Ay, hindi po talaga ako bumibili ng gamit.
Sige.
Magkaroon man po ako ng gamit.
Kahit libre, huwag kang kumuha. Sa'yo yan. Salamat.
Salamat po.
Roda?
O, taga saan po kayo dito?
Dito lang, paikot-ikot lang.
Uy, kuya, ayoko. Natatakot ako.
Hindi, huwag kang matakot, para sa'yo yan.
Walang kapalit. Ayoko.
Walang kapalit yan.
Ayoko.
Walang kapalit yan. Sa'yo yan. Basta kung gusto mong ano, dito ka lang, dito lang ba kita makikita? O saan?
Shelter po. Or dito lang po, ganyan.
Dito lang na area na to?
Pero bihira lang po ako dito eh. Hindi po talaga lumalabas.
O tama, huwag kang lalabas ng palabas.
Hanggat maaari po talaga, shelter lang ako eh. So, may sinamahan lang din po ako kanina. Kuya, ayoko.
Sige, walang kapalit yan dahil mabait ka, dahil pinagbigyan mo ko makilala ka, para sa'yo yan.
$5 lang. Opo, salamat po.
Ha?
Jo, salamat po.
Jo, oo. Sana makaraos ka na sa iyong problema.
Ano po, talagang, ang kailangan ko lang po trabaho.
Hayaan mo, malay mo.
Matino po akong tao. Mukha lang ako ano.
<laughs> Basta, ano lang, tiis-tiis lang.
<laughs> Salamat po. Kuya, okay lang ang ano po, wala pong problema sa pagtitiis.
Okay lang, tiis-tiis lang.
Sabi ko nga lahat titiisin ko. Basta alam ko lang na may peace of mind lang ako kasi pagdating sa, wala akong alam sa mga anak ko eh. Nasasaktan lang kasi talaga ako.
Basta isipin mo lang lagi mga anak mo. Yun lang kung ano doon, mahalaga.
Opo. Basta, opo, salamat po.
Ha, tapos sa taas. Okay? Ah, sige. Ingat, ingat.
Salamat po. Thank you.
Pasok ka na doon kasi delikado rito.
Okay po, sige po.
Ha? Sige. Huwag mo bilhin drugs, ha?
Opo, anin ko lang. Ano po, pupunta? O sige po, may pupuntahan din ako clinic eh. Hindi po ako bumibili.
Kahit libre, huwag kang ano, ha?
Okay po. Thank you.
Sige, salamat, Roda.
Salamat po. Salamat po.
Bye-bye. Ingat.
Ingat po.
Sa'yo na yan lahat.
Ang dami naman yan. Sige po, salamat.
Okay lang.
Thank you.
Bye-bye.
Thank you po.
Bye-bye.
Ingat po kayo.
Ikaw rin, ingat.
God bless.
YouTube. Bye-bye. Ayan na naman po. Meron naman tayo nakilalang isang Pilipina homeless. So, kawawa naman. Hanggang dito na lang po itong video ito, mga kababayan.